Signs na naa-attract sa'yo ang ka L D R mo. one. Madalas at mahabang communication. Kung ang partner mo ay palaging tumatawag, nagte-text, at palaging nag-i-initiate ng pag-uusap, malamang ay interesado siya sa'yo at gusto niya makipag-ugnayan palagi. Hindi lang simpleng kumusta or good night ang mga mensahe niya, hindi may mga deep na pag-uusap at sharing ng mga nararamdaman. Two. Napakita ang pagka-concern sa iyong kalagayan. Kung palaging nag-aalala ang partner mo sa iyong kalagayan, halimbawa kung okay ka ba sa trabaho, kung kumain ka na ba, or kung may mga problema ka sa buhay, nagpapakita ito ng malalim na pagpapahalaga at interes sa iyo. Next. Pagpapakita ng effort para maging present sa iyong buhay. Kung siya ay naglalaan ng oras upang maging bahagi ng iyong araw, kahit naabala siya or may ibang responsibility. Ito ay isang malinaw na palatandaan ng isang attraction. Halimbawa, binibigyan kaya ng oras kahit na magkaiba kayo ng oras ng bansa. Or nag-iisip siya ng mga paraan upang mas mapadali ang inyong communication. Next, pagsasabi ng mga complimentary na messages. Ang mga compliments or papuri tungkol sa iyong itsura, talent, or mga personal na katangian ay mga palatandaan na naa-attract siya sa iyo. Kung pinupuri niya ang iyong mga achievements, pananaw sa buhay, o simpleng bagay na nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa iyo. Ang ibig sabihin nito ay meron siyang deep admiration sa iyo. Next, showing deep interest to your life. Kung patuloy siyang nagtatanong sa iyo ng mga details tungkol sa iyong buhay, tulad ng mga hilig mo, goals, o mga alalahanin mo, nangangahulugan ito na gusto niyang makilala ka ng mas mabuti. Kasama dito ang pagtangkilik sa iyong mga hilig at pag-support sa iyong mga goals. Pagtulong at pagbibigay ng suporta. Kung patuloy siyang nag-aalok ng tulong, nagbibigay ng payo, mga mahihirap na sitwasyon mo, nagpapakita ito ng kanyang malasakit at attraction. Pinapakita ng ganitong mga kilos na gusto niyang maging bahagi ng iyong journey. Handang sumuporta sa iyo kahit na malayo siya. Next, madalas na pagpapakita ng pagka-sweet. Kung ang partner mo ay nagpapadala ng mga sweet messages or mga virtual gestures ng affection tulad ng pag-aalaga, minsan-minsan ng mga I miss you o I love you, nangangahulugan ito na may pagnanasa siyang mapalapit sa iyo at ipakita ang kanyang nararamdaman. Next, gustong magbigay ng mga personalized na bagay or sorpresa. Kung ang partner mo ay nagpapadala ng mga regalo ayon sa iyong mga likes or interest, papakita ito ng effort at interest na mapaligaya ka. Maaaring mga simple na bagay tulad ng sulat, video calls, or kahit na isang bagay na magpapaalala sa kanya tungkol sa'yo. Next, Papakita ng pagiging sentimental. At madalas binabalikan ang mga magagandang memories ng dalawa na magkasama. Kahit sa simpleng usapan lang, ito ay nagpapakita ng kanyang attachment at attraction. Halimbawa, kung may mga nostalgic messages siyang pinapadala tungkol sa inyong mga memories. Next, nagsasabi ng mga malalim na salita ang pagmamahal or pagka-attach. Kung nagsasabi siya ng mga malalim na salita at may kasama na malalim na attachment tulad ng wala nang mas hihigit pa sa'yo or ikaw lang ang gusto ko. Ito ay hindi lang simpleng pabibo, kundi may tunay na meaning na nagsasabi ng emotion at attraction. Next, iiwasan niya ang pagpapakita ng pagdududa sa inyong relasyon. Kung ang partner mo ay hindi nagpapakita ng anumang uri ng pag-aalinlangan at patuloy siyang nagpo-promote ng mga positivity sa inyong relasyon, ito ay tanda na committed siya at naa-attract sa'yo. Sa kabuuan, ang attraction sa L D R ay makikita sa mga kilos at salita ng iyong partner. Pag malakas ang kanilang interest at pagmamahal, hindi lang ito makikita sa mga simpleng messages, kundi pati na rin sa effort at dedication na ipinapakita upang mapanatili at palalimin ang relasyon.